Na isang magandang hapon po ah, mga idol. Yan, Buhay Trucking, ah, nandito po tayo ngayon sa pwesto ng ating idol na si Nino Vulcanizing mga idol. Yan, ah, dito po matatagpuan yan sa Region thirteen, Barangay ano to? Ah, Barangay Tagbuyakan, Santiago.
Barangay Tagbuyakan, Santiago.
No, bayan ng Santiago, Region thirteen. No? Yan mga idol, dito po yan matatagpuan sa Barangay Tag Tagbuyakan. Ah, bayan po ng Santiago, ah, bahagi pa rin po siya ng Mindanao o Region ah, thirteen mga idol. Yan, pinapanood po natin ang actual na pag-aalis ng gulong sa rim mga idol. Yan, ah, magandang hapon po sa lahat ng mga narito ngayon mga idol. Yan, magandang hapon po. Mag-iingat kayo mga idol sa mga nagbabaklas po ng gulong dito sa mga rim. Yan, lapitan natin ang ah, ating idol ninyo. Kamustahin natin ah, kung paano siya gumawa ng gulong at ah, kung paano nila inaayos mabuti. Yan mga idol, mag-iingat po kayo. Yan, ah, iniisa-isa po niya, chinecheck po. Mag-iingat kayo mga idol at ah, baka masugatan. Yan po, ah, dalawang truck po, si Gigamax at ah, ang truck po ni paring uh, Nick Erolin. Ang ah, nasiraan po mga idol. Ayan, pagmasdan niyo po mga idol, ah, kulang siya ng isang gulong. Ayan nga po mga idol ang ah, ating gulong na ikinakabit. Ayan, ah, mula Zamboanga City, papuntang ah, Tacloban, Leyte, bago tayo makarating po ng Region eight mga idol. Tiga-tigalawang gulong na ang ating ah, nasisira mga idol. Yan. Tiga-tigalawang gulong na po mga idol ang ating nasisira. Ayan, shout out po sa vulcanizing ni Idol Ninyo. Yan, mag-iingat po kayo. Ayan, taling tangkilikin na po natin ang uh, vulcanizing ng ating Idol Ninyo.
Uy, load, mag-load pa ko.
Ay, wala kang load.
Wifi ba ko?
Yan mga idol, nakatanggal na po ang kani-kanilang mga rim.
Wifi ka?
Yan, inaasikaso po nila ngayon ng gulong.
Wala, brown out. Dili.
Siga na eh.
Nagsiga na, oh, lagi.
Bata. Siga na. Ah, siga
Yan mga idol, ah, bahagi pa rin ito ng Region thirteen. Ah, papunta na sana tayong ah, Surigao, ah, Lipata Port. Ah, nagka-problema na naman ang ating mga gulong mga idol. Yan, mag-iingat kayo mga idol ha, sa iyong mga ginagawa. Yan mga idol, ah, tinatanggal po niya. Ano yan idol, bato?
Oh,
Yan, bato daw po ang ah, nakatusok mga idol. Nakasingit sa pagitan ng ano. Kaya po pala nawala ang hangin mga idol, natusok ng bato. Yan mga idol, ah, bato po ang kanilang tinatanggal. Yan mga idol, mag-iingat kayo ha.
Yan, pag-aalis po ng bato o ng tusok sa mga gulong na naplat mga idol.
Ah, one forty no, one forty ang kilo sa atong isda diri, bulik, pawayan o palit gilupin madam kadto na karon wala pa alam mo, wala pa kilo.
Yan, ah, iba't ibang pamamaraan po mga idol kung paano maasikaso nila at maayos ang gulong ng mga nawala ng hangin o naplatan mga idol.
Dito sa ilalim.
Yan mga idol, ah, ganyan po pala ang pamamaraan ng ating ah, idol ninyo. Yan mga idol, kung mapapansin nyo, ah, may ginagawa siya sa loob. Ganyan po pala mga idol ang ah, kapag po pala nabutas ang ah, gulong, ah, para po makinis. Ayan, inaayos na mabuti para matagpian. Yan, ito naman po yung isa.
Alam na lagot sa alambre yan.
Yan.
Alam na lagot na fly ng alambre.
Oo. May nalagkit.
Palagay mo, alam na lang sa alambre yan. Kaya alambre. Ha?
Ganitong spot.
Pero kaya pa kaya ang talagang, kaya pang talagang magdala ng
Ganito. Ato to, isilsil.
Lagi, kabisado niyo naman. Kung sasabihin niyo naman, kung hindi na kaya, no?
Pag hindi na kaya.
Kung talagang hindi na kaya, hindi niyo na pipilitin.
Yan, ginagawan po ng paraan ng ating mga idol. Mag-iingat po kayo sa inyong mga ginagawa, mga idol. Yan, ah, andito po si idol ninyo. Ayan, ah, may dala po siyang ano, ginagrinder po. Yan mga idol, oh. Ah, ginamitan niya ng flashlight para makita niya mabuti at medyo madilim daw po. At ito naman po yung kanilang mga kasamahan. Tinatanggal po mga idol ang bato. Yan, malapit na. Bato po ang tumusok mga idol. Yan na, inaalis po nila. Yun, maraming salamat po at naalis na idol. Ayan po nilang nakuha ang bato. Ayan po ang tumusok idol, kaya nabu nabutas po yung gulong idol. Yan, bato. Yan, ginagrinder po pala mga idol para makinis at madaling uh, uh, gawin ng nabutas na gulong. Yan, may gamit pa po sa flashlight mga idol para makitang mabuti.
May katong dam nimo ito. Ayun na ba?
Yan, ganyan po pala yung ginagawang pamamaraan mga idol. Uh, ginagrinder po para makinis pala yung loob at uh, madali nilang uh, lagyan daw po ng uh, pambulkanize o yung tinatawag nila. Pambulkit ba tawag dyan, idol?
Pats, oh, patsing pang tubeless.
Ah, yan, ah, yung, yung patching na ano, no.
Pang tubeless.
Pang tubeless po mga idol, yung pinampapakat nila dyan na pang tubeless.
Ah.
Ah, para hindi tumakas ang hangin mga idol. Yan, sinisigurado niya mabuti.
Kuan be katong katong pants be.
Pan si
Yan, yan, yan po mga idol. Ayan ang ginagamit pala. Yan, mga tubeless po.
Ito nang gamit. Aw, di putli daw ka na long, gahi na long.
Oh, gaya na.
Para putli daw ko long. Gahi ne.
Ayan, ah, tatlo po ang kanyang helper ng ating idol ninyo. Tatlo po ang katukatulong niya. Yan mga idol, ah, kung makikita nyo po, ayan ang uh, pinangaano nila.
Hindi magamit na yung Kuan na na. Dako bangag na. Pero na imo lang. Naman to. Tusok na ko diri di.
Yan, ganyan po pala mga idol ang ginagawa. Ah, actual na paglalagay po ng uh, pang-tubeless. Pandikit po sa loob ng gulong. Ito naman po, pa, panoorin natin ang ginagawa ng ating idol.
Gamit na long tusok.
Naman diri.
Yan mga idol, ah, binabalatan niya.
Ini makaya ne.
Ano, kinakabit po nila yun. Yun, ganun palang pamamaraan, idol. Iba't ibang pamamaraan ah, kung paano maglagay sa mga natutusok mga idol. Yan, ganyan po pala. May mga kanya-kanyang diskarte o pamamaraan mga idol. Ah, panoorin po natin si idol ninyo naman. Yan, yan naman. Bali, dalawang gulong po yan pinagsabay nila mga idol. Sa atin po yung isa at yung isa kay paring Nick Erolin. Yan, ah, isa kay blue at isa kay red. Tigisa po ng gulong. Ito naman po isa idol, panoorin natin. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga empleyado ng Nino Vulcanizing dito po sa Region thirteen mga idol.
Yan, ganyan po pala mga idol yung ginagawa. Ah, nilalag, nilalagay muna sa loob. Yan po, napansin niyo po, yan po yung, yung nilalagay niya. Diyan po nanggaling yung bato kanina. Ito mga idol. Ito po yung bato kanina mga idol. Yan ang uh, tumusok kaya na-flat o, na, o tumakas yung hangin mga idol.